Si Antonio Sonny Trillanes IV. Siya ho ang nag-file ng kaso para makulong yung dating Pangulong Berdugong si Duterte. Ang Magdalo Party List at si Sonny Trillanes na pumunta ng ICC upang idemanda at ihabla itong dating Pangulo ng Pilipinas. Kung kasama niya ho si Lascañas, mga kababayan ko, para magbigay ho ng sworn statement niya, mga kababayan ko, sino ho ba ang nag-file sa International Criminal Court laban kay Duterte? Si Trillanes ho. So wala hong dahilan. O hindi ho nagtitrip si Trillanes, mga kababayan ko. Hindi ho nagtitrip si Trillanes diyan, mga kababayan. Nagkataon lang na nalaman ni Duterte kaya inatake sa puso. <laughs> No, mga kababayan ko, sino ho ba ang nag-file sa ICC? Eh walang iba kundi ho si Antonio Sonny Trillanes IV. Siya ho ang nag-file ng kaso para makulong yung dating Pangulong Berdugong si Duterte. Oh, ngayon malalaman nyo, hindi ho mabibigyan ng hustisya yung mga namatay sa extrajudicial killing kung hindi ho nagsama-sama ang Magdalo Party List at si Sonny Trillanes na pumunta ng ICC upang idemanda at ihabla itong dating Pangulo ng Pilipinas. Ngayon no, mga kababayan ko, kung speaking ho, kung tuta ho ba siya ni Bongbong Marcos, ang sagot ko ho dyan, hindi, mga kababayan. Eh hindi nga ho nakikialam si Pangulong Bongbong Marcos sa usapin ng ICC. Ayaw makialam ni PBBM, mga kababayan ko, sapagkat ayaw ho ni Pangulong Bongbong Marcos na madawit ang kanyang pangalan. Ngayon, ipinipilit ho, mga kababayan ko, na idinadawit nitong gentleman ng congressman ng First District of Davao, itong si dating Senate, si Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan, at sinasabi niya hong bangag. Eh mawalang galang lang ho. No, mawalang galang lang ho. Kung meron hong bahid dungis ang mga kamay dito, mukhang kayo ho ata yon, gentleman from the First District of Davao. Eh, pag-usapan na lang ho natin yung tungkol sa flood control ninyo kaysa ho yung pagpuna ho sa pagbisita ni Sonny at nanggagalaiti ho kayo. Di ba mga kababayan ko, yan ho yung pinaka main point doon. Kaya ho mga kababayan ko, eh, mag-isip-isip ho kayo. Gentleman from the First District of Davao. <laughs> Huwag ho kayong magalit kay Sonny. Karapatan ho namin yon bilang mga humihingi ng hustisya para ho sa mga taong inargabyado ng tatay nyo. Mga kababayan, yan ho ang pinakamainit doon. Naintindihan nyo na ho. Sana ho'y nakuha nyo ho yung punto ko.